Wow!
Uy, baby boy. Baby boy. Baby boy. Baby tisoy. Lambot oh. Naamoy-amoy mo pa ako. Hindi damo yung buhok ko, brad. <laughs> Yung lambot mga kabukid oh. Napakalambot. Oh. Lapit yung aso. Ha? May laway pa. <laughs> Puro laway ka ng nanay mo, no? Puro laway ka ng nanay mo. So yan mga kabukid. Sayang hindi natin na-videohan mga kabukid nung <laughs> papalabas pa lang siya. Pero okay lang yun. Kasi ganun lang din naman yan. Any hayop ganun. Pareho lang naman yung process ng paglabas nila. So yan, nakita na lang namin siya nung nakababa na siya. So few minutes lang. Pagkapanganak niya, ayun, tsaka ako siya na-videohan. So ayun, medyo hanggang ngayon meron pa rin mga natirang mga dugo tsaka tubig sa mga liquid residues galing sa kanya, sa nanay niya yun.
So ayan, no, naubos na yung gatas ng nanay niya. Tignan natin, try natin hawakan yung nanay niya kung mahawakan natin yung dede. Actually kanina umaga na hawakan ko yung dede nito. Tignan natin ngayon kung mahawakan natin. Oh. Teka lang, tumatayo yung anak mo. Masyadong overprotective. <laughs> Ayan siya mga kabukid, overprotective yung nanay niya kasi. Ganyan, kapag nalalaman niya, naramdaman niya tumatayo yung anak, parang binabakudan niya para wag lang umayo. Pag lumayo ganyan, binabakudan niya. Mom, ito mabait na mabait itong nanay natin na to eh. Oh, diba? Hawakan pa rin natin siya kahit nanganak. Which is yung ibang mga baka mga bukid, nag-aggressive na sila. Hindi nila papahawakan sa yung anak. Itong isa nating inahin na to, ayan, namahawakan natin siya. Mabait na mabait mga kabukid yung nanay. So ayan, <laughs> umiinom na naman. Sumususo na naman ang bata. So mga kabukid, kuha muna tayo ng pagkain niya. So ayan, nag-iwan na ako dito ng tubig kasi normally ganyan talaga. Kailangan na kailangan niya ng tubig kasi lalo na ngayon. Papasuso siya, hindi na lang para sa kanya yung water na iniiwan natin sa kanya, pinapainom natin sa kanya, para na rin sa anak niya. Kaya kailangan laging may stable na water source, and then kailangan talaga mas marami tayong pakain sa kanya ngayon para hindi magbaba yung katawan niya. Ganyan pa rin hanggang sa 6 months. Yan. Wait tayo ng ilang pang buwan ulit. Ayun si Shekel, ilang buwan na to? 4 months na to. 4 months pa, mas malaki pa yung lalaki natin kasi normally yan mga kabukid kapag lalaki yung alaga mo, yan siya, tumatakbo na siya. Mas mabilis lumaki itong mga lalaki kaysa sa babae. Na-curious, na-curious. Na-curious siya mga kabukid. Oh, ayan. Ayan na siya mga kabukid, nakikipaglaro na sa akin. Oh, sinusundan ako. Ay, ano ka niyan? Susundan na naman ako niyan. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Gusto gusto mo nag-explore bata ka ha? Oh, halika dito. Halika dito. Laki ng tenga niya mga kabukid, no? <laughs> Oh, oh, haba. Haba ng tenga. Ayan na si Shekel, oh. Oh. Lapitan na naman yan, ha. Oh, sige. Paglaro ka sa kanya. Huh. Pag dumating ang ilang buwan pa, mas malaki na sa'yo yan. Ayan na. Overprotective yung nanay niya mga kabukid eh. Sa bagay, yun pala yung una niyang anak mga kabukid. Hindi siya pa siya ganun kasanay. So yun, pag nilalapitan ni Shekel. <laughs> Akala kasi niya mga kabukid, ito si Shekel gustong sumuso dun sa dede niya. Nung nakaraan pa to eh. Ito, mukhang dede din na naman. Ito isa magpapalambing na naman to. Oh, oh, ari, ari. Wala akong jogging pants. Huwag mo akong dilaan. Hindi ako naka <laughs> jogging pants. Masakit yung dila mo. <laughs> Ayoko na. Ayoko makipaglaro sa'yo ngayon ha. Haplos-haplos na lang muna, no? Dumidila ka pa, dumidila ka pa. Ayun yung dila-dila mo. Yun, yun, yun. Kaputi niya, no? Sabi na.